Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Sisimulan na bukas ng Department of Agriculture ang pagbabakuna laban sa African Swine Fever sa Lobo, Batangas. Paliwanag ng D A, ang nasabing lugar kasi ang itinuturing na ground zero kung saan nagsimula ang A S F outbreak. Dagdag pa ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, tanging mga baboy lamang na nagnegatibo sa A S F ang babakunahan para hindi na madapuan ang nasabing virus. Samantala, muling iginiit ng ahensya na boluntaryo ang pagpapabakuna. Magugunitang nakabili na ng ang gobyerno ng ten thousand doses ng A S F vaccine sa ilalim ng emergency procurement. Nagtamo ng pinsala ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard nang mabangga ng mga barko ng China Coast Guard. Nangyari ang insidente pasado alas tres ng madaling araw kanina sa bahagi ng Sabina o Escoda Shoal. Patungo sana ang dalawang barko ng P C G sa Patag at Lawak Island para mag-resupply sa kanilang mga tauhan na nakaistasyon doon. Dahil sa banggaan, nabutas ang port side na bahagi ng B R P Bagacay at napinsala din ang bahagi ng B R P Cape Engaño. Sa kabila ng mga pinsala, tumuloy pa din ang P C G sa kanilang resupply mission.
They didn't go back. Uh, they're still completing their mission as we speak. It's still going to be evaluated by uh, naval architects, uh, people on, with the right background to evaluate the seaworthiness of the vessel. But as I said, despite of these damages, the commanding officer of forty-four one zero and forty-four one one still decided to pursue their um, resupply mission.
Samantala, alamin natin ang ibang balita mula kay Jay Lagang ng P T V Davao.
Mayong adlaw, gikabalaka karon sa usa ka animal welfare group sa Davao City ang nagasakang kaso sa rabies nga makuha gikan sa nagkadaghan na sab karon nga mga salaag nga mga iro ug iring sa dakbayan. Sumala sa grupong Bantay Hayop Davao, daghang kaso na sa maong mga hayop ang positibo sa rabies. Dugang pa sa grupo nga ana-ana sa kapin kun kulang labing-sais ka mga kaso sa iro ang suspetsado sa rabies ug gikan pa lang kana sa ilang mga ginahimong operasyon. Sa tala sa Bantay Hayop Davao, gikan Disyembre kinse sa nakalabayng tuig hangtod Agosto onse ning tuiga, anaa sa walo ka rescue dogs ang positibo sa rabies nga gikan sa kasigbit nga mga barangay sa syudad. Busa posible sumala pa nga aduna nay community-wide spread sa rabies. Nag-abiso sab ang grupo nga kinahanglan ang pagpabakuna og anti-rabies sa mga animal bite centers kung exposed, napaakan o bisan nakambarasan lang sa hayop nga suspetsadong dunay rabies. Sanglit wala sumala pay tambal sa maong sakit.
Consecutive years, umabot siya ng three thousand to four thousand dogs killed in the pound. Still, the problem exists. Andun pa yung iniiwan yung mga aso, irresponsible ownership, ayaw magpabakuna, tinatapon ang mga tuta kung saan-saan. And this is a problem because this helps and this um, contributes to the increase of rabies cases among animals in the city.
Giawhag karon sa Davao Oriental Electric Cooperative kon Doreco ang ilang mga konsumante kinsa nalakip sa indigent low-income earners ug miyembro sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon four Ps nga mag-apply sa Lifeline Rate Subsidy Program nga nagahatag og diskwento sa ilang bayronon sa kuryente. Gibutyag sa Doreco nga automatic nga kwalipikado sa maong programa ang mga four Ps member. Kinahanglan lamang nila nga mag-fill out og form nga makuha sa ilang opisina. Kinahanglan sab ang photocopy sa ilang valid I D, four Ps I D ug ang electricity bill. Ang maong diskwento na isubay sa pagpatuman sa Republic Act number one one five five two kun ang Act Extending and Enhancing the Implementation of Lifeline Rate. Ug mao kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa P T V Davao. Ako si Jay Lagang. Mayong adlaw.
Daghang salamat, Jay Lagang. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites at P T V P H. Ako po si Naomi Tiburcio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.